Hello mga champs, how are you all? I hope you are all well. And yes, alam ko bawat isa sa atin, we want to achieve success and victory in our lives, no? But then there are moments and there are times that we are failing. Minsan, sobrang effort na nga tayo pero we're failing pa din. Pero alam nyo ba mga champs, yung mga bagay na yan na nangyayari, yung mga choices natin, yung mga decisions natin, minsan na nag-lead sa atin sa failures, yan na magkaroon tayo ng pagkakamali, sumemplang tayo, di ba? May mga ganyang pagkakataon. Pero alam nyo mga champs, yung mga bagay na yan will eventually add up to the victory and the success that we want to achieve in our life. Kasi nagiging experiences natin yan. And yung mga experiences na yan, yan yung makakatulong sa atin para mapalapit tayo dun sa tagumpay natin. So, huwag tayong mawalan ng pag-asa, huwag tayong mawalan ng motivation, ng encouragement if ever nagfe-fail pa tayo sa ngayon. Dahil kasama yan dun sa tagumpay na minimithi natin and ingredient yan. So, kung mapapansin nyo, di ba, lahat ng mga successful na businessman, entrepreneurs, mga successful na corporate employees, ganyan, lagi nilang sinasabi na huwag tayong matakot mag-fail. Kasi dun sa pag-fail natin, hindi naman natin ibig sabihin pipiliin na natin mag-fail na mag-fail, no? Hindi yon ang ibig natin sabihin. It's just that may mga efforts tayo na minsan sobrang effort pa nga, pero nag-lead for us to fail pa rin minsan. So, yun yun. Yun yung bagay na yun. Hindi ibig sabihin mag-fail is like we're going to choose na maging tamad tayo, going to choose na yung hindi tamamang decision sa life kasi it will not lead us definitely to success kapag ganun. And yun talaga, magiging sobrang bagal ng progress natin. Pero as long as we keep on trying, as long as we keep on moving, and gumagawa talaga tayo ng actions, ang hindi lang natin iniintindi is kapag nag-fail tayo. Ibig sabihin nun, we're progressing. May mga moments, may mga times mag-fail tayo kahit even to the most, sabihin natin, effective na approach natin. Pero okay lang yun dahil you did your part and you've learned something para next time, you can do better. And next time, you can do another strategy. Diba? So, keep on learning. Tama naman yung ginagawa natin na basta we're doing actions towards our dreams, it will lead us one step closer to what we want to achieve in life. God bless you.